Ano flashlight niya? Tol, yung baril natin yan.
Ay, doon ko.
Ha?
Dala ko, dala ko.
Hmm. Sige. May ilaw, tol. May ilaw. May ilaw, may ilaw. May ilaw dyan. Ay lang.
Yung baril. Yung baril. Ito, wala tol.
forty-four. Gumapang na. Yan. Tayo, nakatago pa tayo dito.
Sunod, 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 sunod. Sunod. Baba, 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 baba.
Oh, God.
Baba dito.
Kayo maingay, kayo maingay.
Baba. Pailawan mo yan, pailawan mo yan. Yan.
So, gapang kami guys patungo sa uh, lugar.
So yun, what's up man? So magandang gabi po sa inyong lahat. It's me again, Ghost Seeker fifteen, muling nagbabalik dito sa ating channel. So men, ito na po yung karam- request ng karamihan na magsama po tayo ng marami. So andito po, andito po kami ngayon. Marami po kami. So ito na. So ito na mga men, susubukan po nating pasukin ngayong gabi, no? Ah, sana makuha po natin yung naiwan po nating bihag. Sana, sana magtagumpay po kami. So gaya ng sinabi ko, marami po kami. At syempre, papakilala ko, papakilala ko po sa inyo yung una, Sir Da Ghost T V.
So what's up mga idol, Sir Ghost T V nagbabalik. So sa lahat ng mga Sir Danatics dyan, huwag niyong kalimutan i-subscribe Ghost Seekers fifteen, sobrang bait. At sa lahat ng mga Ghost Seekers dyan na mga silent viewers na hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe yung channel ko. So yun na po, thank you so much.
Yun guys, Sir Da Ghost T V, bumiyahe pa po galing malayo para makapunta lang dito. So sa support ko dyan, please naman, ako po yung humihingi sa inyo ng kunting pabor na i-subscribe niyo ang channel, paki-hit ng notification bell para like ang updated every time meron tayo. Ay, meron siyang bagong video i-upload. At syempre, meron pa tayong kasama, Alpha Charles Hunter.
See you tuloy yan, magandang gabi, Alpha Charles Hunter. So yan, support na lang sa aking YouTube channel, Alpha Charles Hunter. Yan, good luck.
Ang nire-request ng karamihan is the Hunter zero one.
Ay!
Yo guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat, no. So it's me again, is Hunter Zero one nagbabalik. So guys, uh, big collaboration namin ngayon, no, kasama ko mga bigating Ghost Hunters, especially, no, uh, Ghost Seekers fifteen. So sana guys, no, suportahan nyo uh, bawat anggulo ng channel namin, no. So bisitahin nyo na maging successful kami ngayong gabi guys, na makuha namin yung mga bihag sa loob ng area na papasukin namin. So yan. So shout out shout out pala, no, kay Ma'am Perla Bukol. Ma'am, so ito na, collaboration namin ni Ghost Seekers fifteen. So yan, good luck.
Yan mga men, ah, kilala nyo na, S G Hunter zero one. So sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, please support sa kanyang channel. Siyempre, kasama po natin ah, Bravo Ghost Adventure.
So yun guys, no, it's me again, Bravo Ghost Adventures, nagbabalik, no. Uh, panibagong adventures no, no, sa gabing ito. So yun guys, no, hindi ko ito patagalin, no. So God bless sa amin lahat. Thank you.
Sa solid support supporters ko dyan guys, no, please bisitahin nyo yung kanyang channel at paki-support. Please subscribe at paki-hit ng notification bell para like ko yung updated every time na meron siyang bagong i-upload. So yun nga guys, babalikan talaga namin ngayong gabi, no. Sana makuha talaga natin at magtagumpay po tayo sa lakad namin ngayon. At syempre, hindi tayo mapupunta rito kung hindi natin kasama ang best tandem. Uy, uy, ito, ano yan tol, ano yan tol?
Sorry. <laughs> So yung mga tol, uh, support lang po lahat ang kasama namin dito. Abangan itong video to, malupit to. Maraming salamat.
So yun, so kaya panoorin nyo ang video to nang malaman nyo kung ano talaga ang buong pangyayari ngayong gabi. So salute supporters ko dyan, please support yung mga kasama ko ngayon. Sa hindi pa nakasubscribe sa kanila, please subscribe guys, no. At syempre, uh, hindi na natin ito patagalin. Tara na, sabay-sabay na po natin pasukin ang mundo ng mga kanibal. So yun yung mga kasama ko men, no? Okay. So yan. Andito na po tayo sa gitna na kalagitnaan ng dito sa ilog. Okay? So kung nakikita nyo naman, no, yung nakaraan nating pagpunta at di talaga natin nakuha. So sa gabi ngayon, sa gabi ngayon, sana na may magtagumpay po kami, no? Okay? So yan, ah, uh, pray lang po tayo na makatulong. Wala kaming ibang hadlang kundi ang makatulong po sa ating kapwa. Guys, ayan, alam nyo na yan, di ba? Okay. So yan, proceed po tayo ngayon. Gaya ng request ng karamihan na magsama po tayo ng marami. Kaya yan, sila yung kasama na po namin. At syempre, no, yung ating best tandem kasama pa rin natin. Yan, Ghost Hunters forty-four. Okay? So, at uh, si Sir Ghost T V, si S G Hunter zero one, si Bravo Ghost Adventure, at saka si Alpha Charles Hunter nandun. Okay? So guys, sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel dyan, please subscribe, hit ang notification bell, pa-like and updated every time na meron tayong bagong video na i-upload. So, yun na nga. Basang-basa na po ako, binabasa ako ng Alam nyo na, napakakulit, no? Yan. Oh, tingnan nyo. So, basang-basa na po yung puwet ko. So, tara na. So, mga men, samahan niyo po kami sa exploration natin ngayon. Sana walang masamang mangyari.
Tayo no.
Tara na, tara na.
Operation tayo, ha?
Hmm. Di sana ako basa eh. Binabasa ako ng forty-four.
Tol, tol.
<laughs>
Ano mo tol, ha?
Wow. Ayos ah. Salamat tol. Sabi ni mama eh, kahit gabi ano.
Ano gupit mo to, ha?
Ha?
New look to, new look, new look. Maganda naman.
Si Seeker, si Seeker, si Seeker. May mga ano dito eh.
Ha?
May mga tabas dito eh.
Ah.
Saan ba?
Ah, ayan oh. Ah, pakita natin
Tabas?
Nakakabang.
yan.
Uy! Gagi! Malaglag tong cellphone ko.
Oh, baril natin dyan. Ha? Oh, nito, ito. Dala ka.
Yan, may kasama po kami. Delikado na to guys, no?
Tayo dala guys.
In case, pag na-corner po kami, yun na nga, mapapalaban talaga tayo dito. Pero hindi naman namin hadlang na ganun yung labanan dito na magiging madugo. So, yun lang nga, yun nga lang, in case lang of emergency, no, meron po tayong magagamit. So, sana, sana na may walang masamang mangyari. At hindi tayo hantong sa madugong labanan.
Para makakuha ng
Kaya,
No?
yan, Sir Dagos T V. At syempre, S D Hunter zero one.
Yan.
Saan ba yung daan dito? Nalilito na ako kasi madilim.
So, abangan po natin mga idol na makasama po natin yung isang tropa natin at uh,
Tol. Tol. Baba, boy, baba, boy, last baba. Malapit na sa area. Ha? Bro, tol.
Bro, bro. Plano, plano, plano.
Ha?
Plano, plano, plano. Plano, plano, plano.
Dali, dali.
Plano, plano, plano. Anong gagawin?
Yung area na papusukin natin, very critical ang area na papusukin natin. Ha?
Hmm.
So, bawat isa natin, huwag tayong kampante, ha, bro?
Okay.
Ha?
Okay. So yun nga amin mamaya.
So, walang maghiwa-hiwalay, ha?
So mamaya, ah, papatayin po namin yung flashlight para hindi po tayo makikita.
Walang maghiwa-hiwalay. So, bali-bali tayo, ha? Bali-bali.
Sige, sige, tol, sige, tol.
So, pagdating natin sa baba, eh, kung tayo, ha? Tayo maingay, ha?
Hmm.
Hindi tayo maghiwalay.
So, tol.
Pero sila naghiwalay na. Matagal na. Tara na.
Ah, sige ah. Tubo tirada, ah.
Salamat ba?
<laughs> Di mo ba alam? Hiwalay na sila.
Ay, ay.
<laughs>
Oh, oh!
Wow.
Dupa, dupa, dupa.
Saan?
Parang uh, sinyalis na sinyalis na yun.
Sinyalis na yon. Signage.
So, malapit tayo sa area guys.
So, andito po tayo ngayon sa iba po yung dinadaanan namin. Dahil gabi ngayon, dito po tayo sa hindi masyado malalim. Okay?
Ito kami lahat mga idol.
Yan lang muna tayo.
Shout out nga, nga pala kay Ma'am Eva Taklid, no? Kay Ma'am Leia Atencia, shout out po sa iyo dyan.
Tol, malapit na tol. Malapit na ba? Ha? Wala pa. Andun pa sa baba pa.
Kay Ma'am Perla Dabucoy, shout out po sa iyo. Uh, kay Ma'am Rose Buscayno, shout out po sa dyan. Kay Ma'am Dominica Pasio, syempre shout out po sa iyo.
Tol, tol, kailangan din natin mga ano, si nap, napakadelikado talaga ang area to, no?
Hmm.
So, kailangan din magmanman dito sa mga tao doon kasi napakadelikado talaga.
Hmm.
So, kailangan natin dito kasi may bihag pa doon na naiwan. So, kailangan natin makuha yon. So, mag, ano, mag, magbabasa, magbasa, kala ba tayo ngayon, ha?
Lalo tayo kukuha ng
Kasi may maraming mga bihag pa.
So, yung tubig, tubig dito sa ano, yung dinadaanan namin ngayon is hindi masyado malalim. Dito kami dumadaan kasi gabi. No? Kahit malayo, medyo malayo to. So, dito kami dumadaan.
Bro.
Tingnan mo, bro.
Tol.
Hmm.
Tol. Tara, tol. Tol, patay pa siya, tol.
Tara.
Yung flashlight mo, tol. Patay mo, tol.
Tol, flashlight ko, tol.
Flashlight mo.
Tol, yung baril natin yun. Ha?
Yung baril. Yung may baril. Yung may baril. Yung may baril. Una rin may, may baril.
God. Wala pa tayong narinig.
May baril, may baril, may baril. Dito, dito.
God. May dumarating na.
Ikaw, parang may nagbabantay. May tao, may tao sa taas. Tol, kami yung kamera mo, kamera. Ano ba to? Hawakan ko ba, hawakan ko. Ha? Si, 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 si. Oh.
Kayo maingay, kayo maingay. Dumami yung apoy. Dumami na yung apoy, lintik na.
Yung baril, yung may baril.
Oh, ikaw dalaw. Dalaw.
Ayan, men.
Yung may baril.
Hindi po kami gumagamit ng light.
Yung kamera mo. Ito, ano to?
thirty-four. Gumapang na. Ayan. Di, tayo, nakatago pa tayo dito.
Sunod, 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 sunod. Sunod. Baba, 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 baba.
Oh, God.
Baba dito.
Kayo maingay, kayo maingay.
Baba. Kailangan mo yan, kailangan mo yan. Yan.
Oh my God.
Sige.
Lintik na. Ayan, napakalayo pa niyan. No? Zoom lang natin para makita natin, makita nyo. So yun, dumadami na yung mga apoy. Kalintik-lintik na. So men, papatayin mo, papatayin ko muna yung ilaw ko ah. Para hindi tayo ma... Ano,
Kailangan natin makuha natin yung dalawa. So sige, kailangan may dalawang bihag sila.
may dala daw ang bihag sabi ni S J. Okay. Lintik na to.
Patayin nyo yung ilaw nyo.
May nakabantay sa ano.
Ha?
Kailangan makuha natin.
So, ang plano dito.
Ikaw yung gagapang Ano plano?
Patayin nyo yung mga flashlight nyo.
Ang mistake.
Patayin nyo yan. Patayin nyo yung flashlight nyo.
Patay, patay, patay.
Lahat patayin, lahat patayin.
Guys, patay na namin yung ilaw guys. Kaya ipapang kami guys patungo sa uh, lugar ng
Yung ilaw mo S G.
ito na mga cannibal guys.
Kapag tayo, kunin natin yung bihag.
Okay sa corner. Meron silang babi guys. So
Ang dami nila. Oh my God. So yun, may bihag. Diba? Nakik- maya, mamaya makikita nyo. Madilim kasi. Madilim kasi. So mamaya makikita nyo yan mamaya. No? Mayroon nakabantay sa taas sa kahoy. Andun. Kahoy yan. Dami mga ilaw dito. Lintik na. Ngayon, may isa. Look out. Dalawa. Tatlo. Andun. Pakarami nila. So yun. Ito na nga. Kuha na po natin. Ito yung bihag. Sige. Sige na. Sige na, sige na. Sige na. Dalhin nyo yan. Ito, ito isa. Okay. Okay. Balik, balik kayo dito ha. Nakabantay ako dito. Okay. Okay. Lintik na. Bilisan nyo dito. Balikan nyo ako dito. Lintik na, lintik na, lintik na. Oh my God. Oh, oh.
Litik na. Ilaw, ilaw. Nabangkaw ako. Ilaw. Nabangkaw ako, may apoy.
Dala mo nila.
Tara, tara, tara. Tara, tara, binabangkaw ako. Tara, tara. Sinisibat ako.
Loko na.
Tara, tara, tara. Saan yung isa? Yan nakuha natin. Bantayan mo, bantayan mo yan, bantayan mo yan. Oh my God. Tara, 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 tara. Oh, oh, ingatan mo yan, ingatan mo yan. Ingatan mo yan. Ingatan mo yan. Sira, sira, sira. Oh my God. Ayun. Nag-iwan ng apoy. Yung bihag, yung bihag. Ayun yung bihag, ayun. Dala-dala na S J. Bro, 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 yung bihag mo, bro. Ha? Ingatan, ingatan mo, ingatan mo. Ayan, may bihag. Nakuha natin. Oh my God. Lintik na. Ayan, napakatamlay. My God. Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo yan.
Buhatin ito, buhatin ito.
Ha?
Buhatin ito, buhatin.
Bubuhatin natin yan, matamlay yan. Matamlay yan.
Okay, buhatin mo, buhatin mo.
So yun guys, maraming salamat, no. At tagumpay po tayo. Ayan, dala-dala na po. Ni, ni ano, ni, tawag dito. Ah, Bravo Ghost Adventure. Andyan doon kay Bravo Ghost Adventure, okay? So, ayan, hanggang dito na lang muna po tayo, no? Para makapag-focus naman po tayo dito doon sa pagdala. Para hindi na po nila mabawi. Maraming maraming salamat sa panonood. At maraming maraming salamat talaga. At nagtagumpay po tayo. Yun lang. See you in the next video. Guys, abangan nyo.